Ito ang kuha ng isang netizen kahapon sa basketball court sa bayan ng Placer, kung saan ay masayang nakapila at nakaabang ang mga beneficiary ng AKAP mula sa DSWD na kung tawagin ay Ayuda para sa Kapos ang Kita Program. Ayon sa ating MSWD Placer, sila ay naatasan na mag-validate ng mga beneficiary na mula sa listahan ng Land Bank. Ang naturang ayuda ay nagkakahalaga ng 5,000 piso. Ang naturang ayuda ay nagkakahalaga ng 5,000 sa bawat beneficiary at sa bayan ng Placer ay may nakalistang 1,000 na mga beneficiary na makakatanggap ng AKAP. Nang matapos na makatanggap at mag-pay out ang mga beneficiary, ay nagsiuwian ito sa kanilang bahay at hindi nila inaakalang may nakasunod sa kanila at kinuha ang kalahati ng kanilang ayuda ng kanilang 5,000 na nakuha mula sa AKAP nang hindi pinangalanan na staff umano ng LGU. Ayon sa sinabi ng reklamante, sinabi sa kanila ng isang empleyado ng munisipyo na kukunin nila ang 2,500 dahil hindi nila nakuha kanina doon mismo sa cover court dahil marami pang tao. Dahil sa walang nagawa ang naturang beneficiary, ay agad na lang nilang ibinigay ang naturang halaga na 2,500 sa naturang na di umano'y empleyado ng LGU. Samantala, ayon kay MSWD OIC Rona Romero sa bayan ng Placer, kumpletong ibinigay sa kanila ang 5,000 pesos na beneficiary mula sa AKAP na ipinaasi sa kanila ng Land Bank. Samantala, ayon kay MSWD OIC Rona Romero sa bayan ng Placer, ay kumpletong natanggap ng mga beneficiary ang halagang 5,000 pesos mula sa AKAP na inirekomenda sa kanila ng Land Bank na sila mismo ang mag-validate sa mga naturang mga benepisyaryo dito sa bayan ng Placer. At tinanong din natin ang OIC kung mayroon na ba silang natanggap na reklamo o report tungkol sa 2,500 na kinuha umano ng empleyado ng LGU, at sinabi naman nitong at wala pa silang natatanggap. At dagdag pa nito ay hindi rin naman nila saklaw ang naturang mga reklamo dahil sila ay inatasan lamang na mag-validate sa naturang ayuda. Narito ang ating pakikipag-usap kay MSWD OIC Rona Romero.
Po. Ma'am, si Wing Borinaga po ito ng 101.3 Birada News FM, no?
Opo, sir.
Ma'am, may marami na po nagpaabot sa atin ng reklamo regarding kagahapon doon sa release ng AKAP po na may sumunod daw sa kanila ng mga empleyado ng LGU at kinuha yung 2,500.
Yan po, sir, ay hindi ko po yan, sir, alam po, sir. Kasi yung sa amin po, sir, ang pinirmahan po nila, sir, sa payroll and then sa validation po namin ay 5,000 po.
Opo.
Yung concern po yan, sir, ay wala na po ako niyan, sir, na alam. Wala po akong alam dyan, sir.
Oo po. At least, ma'am, kinuha lang namin yung side ninyo, ma'am, na ang release nyo talaga is exactly 5,000 po.
5,000 po, sir. 5,000 po. Based sa payroll, sir.
Opo.
Inatag sa kanila, sir, ng Land Bank ay 5,000.
Opo. Ma'am, ilan po yung mga beneficiary nyo kahapon sa AKAP?
Yung recommended, sir, or nasa payroll ay 1,000.
Opo.
Pero po, sir, hindi po sila lahat naka-payout. Kasi po may mga nasa Manila po. May mga authorized, hindi po allow yung mga authorized person.
Opo.
And then, sir, yung actual number of na payoutan, DSWD lang po yung nakahibalo, sir. Nakahibalo.
Yun ang pahayag ni MSWD OIC Rona Romero. Samantala ay patuloy natin kinukontak ang LGU ng Placer kung may report ba silang natanggap tungkol dito sa kumuha ng 2,500 na di umano'y mula daw sa staff ng LGU Placer. Patuloy din natin kinukontak ang page ni Mayor Eusebio Dondon Dumuran upang malaman natin kung ano nga ba ang katotohanan ito. Ito na lang ang 101.3 Birada News FM, Weng Borinaga, The News and Public Affairs.